Oh, sino-sino yung mga anak niya?
Nemencio, Roselier, Ernesto, Joselito, Cathy or Cleoferina, at saka Ana Salvina.
Oh. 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 Ah. Galing. O, sino yung panganay niyong anak, nanay? Na panganay na anak niyo, tapos sino yung asawa niya at anak niya? Sino-sino sila?
Nemencio, at saka si Celestina, Celestina Gumaro,
O, ang asawa niya? O, mga anak? O, sino ang anak?
si Christine, Jacqueline, Jinky, Jamile, and Bernadette.
O. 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 Ang galing. O, sino yung pangalawa?
Pangalawa,
O.
Jacqueline.
Pangalawang anak niyo.
Ay, pangalawang anak ko,
<laughs> O.
Renal, ay, Roselier.
O, yung sino asawa ni Kuya Roselier?
Ay, si Josepa,
O, mga anak?
si Angela, si Ana Loren, at si Alan.
O. O.
O, puro A.
O, sino pa?
Tingnan mo, mahal na mahal nila yung A.
Tapos? O, tapos sino yung bunso?
Eh, si Eliza.
Ah, okay. Pangatlo, sino yung pangatlong anak niya?
Roselier.
Pangatlo ah.
Ta anak.
Oo.
Nemencio Reynaldo Roselier.
O, pang-apat.
Roselier.
Wala na si Rinaldo eh, di pang siya na pangatlo.
Ernesto.
O, sino anak?
Si Ralph at saka si Eunice.
O, sino yung isa pang lalaki niya? Yung bunso niyong lalaki. Yung panglima o pang-apat ngayon.
Si Rinaldo Roselier, Ernesto, Joselito.
Mm.
O si Annie, ang asawa niya.
Ah, anak.
Si MM, Mary Margaret.
Mm.
Tapos si Maria Consuelo, GR.
Mm.
Tapos si Natnat.
Mm. Tapos hindi niyo yata nabanggit yung panganay ni Kuya Lito.
At saka
Ay, oo nga pala.
Angelito. Angelito.
Oo. At,
Ginagaya talaga yung mga A.
oh.
Puro A.
<laughs> Eh, Abalos eh, di A. O, sino yung next kay Kuya Lito?
Kaya pati
Sino ang next?
next kay Joselito.
Oo, na anak niya.
Reynaldo Roselier, Ernesto, Joselito. Diba si Joselito?
Oh, next kay Joselito.
Ikaw na.
Oh, anong pangalan ko?
<laughs>
<laughs>
The best yung pangalan mo.
Pinakamaganda.
Oo.
Oo, sige na. <laughs>
Walang kapares.
Yun na nga, unique eh.
Eh, paano? Nagpalit-palit.
Yun na nga. Ano nga ang pangalan ko? Yung magandang pangalan ko.
Cleo Ferina.
O, sino naman ang ano, sweetheart ko?
Nelson Cruz.
O, mga anak.
Ba, Catherine Vera. Abalos Cruz.
<chuckles> Sino pa?
<laughs> Tapos si Faye Bernadette Abalos Cruz.
Next. Oo. Oo.
<laughs> Si Elton Jonas.
Elson.
Elson ba?
Oo, Nelson.
Ay.
Pina-ano na Nelson, ginawang Elson.
Elson?
Mm.
Elson Jonas.
Mm. Tapos?
Abalos Cruz. <laughs>
Tapos? Sinong bunso?
Si, yung pinakamaganda,
Ah, syempre, sino pa? Sino?
si Bea.
Oh.
Oh, di tama, di ba?
Oo, tama. O, next to Cleoferina, sino yung next na anak niyo?
Ana.
O, yung buong pangalan ni Ana, tsaka yung asawa at anak.
Ana Salvina.
Oo.
Abalos
<laughs> Akala ko sasabihin niyo Cruz eh.
Santos. Abalos Santos na.
Ah, akala ko. O, sino asawa ni Ana?
Nagkadubla, si Brian Gatdola.
Ay, ang galing ni nanay.
Brian Gatno Santos.
Gatdula. Ah.
Gatdola Santos.
Ah, sino-sino yung mga anak?
Eh, si Juan Jarlat Ezekiel at saka si yung may sakit sa mukha.
Ah.
<laughs>
<laughs> Sino? Si?
Eh, hindi ko mabigkas. Bigkasin mo na, hindi ko nakakalimutan.
Neil.
Neil, oo, ang babait.
Oh, Neil ano? Yung pangalawang pangalan.
Neil Javier.
Oh, sino pa? Yung bunso?
Si Denise, ay, ano din?
Oh, nagdinig.
<laughs>
<laughs> B.
Bernice.
Ah, ang galing. Ang galing ni nanay.
Bernice.
O, mag-hi na kayo. Hi sa inyong lahat, kanyo.
Ay, nire-record ba?
Oo. O, mag-hi na kayo.
Sabihin mo na, hi sa inyong lahat.
Oo.
Nire-record ni Madam Cleoferina. <laughs>
<laughs> Oh, oo.
Tayo. Eh, ako, alam na alam ko yan.
Para hindi niyo makalimutan.
Alam na alam ko. Hindi ko makakalimutan pamilya ko eh.
Ah. Eh, siyempre. O, sige.
Hindi ko